Time out muna sa pagbabalita ang mga mamamahayag ng Baguio. Ngayong araw kasi, June nineteen, nagtungo ang mga miyembro ng Baguio Correspondents and Broadcasters Club sa Busol Watershed. Ito'y para sa Eco Walk at tree planting. Dito, limampu't dalawang punla ng Benguet Pine Tree ang kanilang itinanim.
Uh, ito, masasabi ko matagumpay, no, itong ating tree planting pagkat naitanim natin yung ating target na fifty-two na pine seedling. Uh, pagtapos na ito ay uh, magkakaroon para tayo ng marami activities.
Ang nasabing aktibidad ay sinimulan ng yumaong veteranong mamamahayag at dating pangulo ng Baguio Correspondents and Broadcasters Club na si Ramon Dacawi. Kasabay ng pag-alala sa kanya ay ang pagbuhay muli ng nasabing aktibidad.
Before na <clears throat> nag-oath ako as B C B C President, na-revive natin yung Eco Walk, yung sa Busol Watershed. So nakipag-ugnayan tayo sa Baguio Water District through kay Mark at uh, nga, medyo okay naman.
Simbolo rin ng limampu't dalawang punla ang ikalimampu't dalawang anibersaryo ng B C B C mula nang maitatag ito taong nineteen seventy-two. Nakiisa din sa Eco Walk at Tree Planting ang Benguet Electric Cooperative, Baguio Water District, Philippine Information Agency Cordillera, B C P O, City Government of Baguio at ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Baguio Benguet Chapter.
Um, it is important to, sabi nga nila, to walk the talk, no? Na hindi lang po tayo puro salita pero nandito tayo para uh, gawin ho yung dapat uh, at nararapat para po sa ating mga uh, environment and at the same time sa kinabukasan. Kapares ng ginawa natin ngayon na sinasabi ho natin sa ating uh, mga programa na protektahan natin ang ating uh, kalikasan sa pagtatanim ho ng puno.
Mahalaga rin ang Busol Watershed lalo na't dito nanggagaling ang siyam hanggang sampung porsyento ng supply ng tubig sa lungsod. Para matiyak pa ang dagdag na supply ng tubig, kailangan pang madagdagan ang bilang ng mga puno.
So with regards to the forest cover, uh, we can observe po na only in Baguio side has uh, almost uh, more or less eighty percent of uh, forested area po.
Pero sa kabila nito, malaking hamon pa rin kinakaharap ng watershed ang pagtatayo ng mga infrastruktura malapit sa lugar. Dahil dito, nanawagan si Mayor Benjamin Magalong na magkaisa para protektahan ito.
Marami rin nag-attempt dito na magtayo. Sa kwan pa lang, din, sinisira na namin. Basta nagtayo pa lang sila, nag, nag, uh, naghuhukay pa lang, talagang kwan na kagad namin dito. Uh, pinapahinto na kagad yan.
Kanina, ipinakita rin sa news team ang tatlong rain harvesting facility. Ang mga ito ay may kakayang mag-imbak ng forty-six thousand cubic meters ng tubig. Pero hindi pa ito maaaring mapakinabangan.
Kakatapos lang kasi siyang na lagyan ng liner, and hopefully this coming summer magiging operational na siya, fully turned over to the Baguio Water District.
This year, pinupuno natin yung tatlong uh, reservoir. Unfortunately, meron dalawa dyan na nagkaroon uli ng leak. So yung malaki, okay na yon. Pero yung dalawa nagkaroon ng leak. So last year pa inaayos ng, kanya, ng D P W H.
Kung magkataon, magagamit ang mga ito sa susunod na tag-init. Samantala, idadagdag na rin ang Eco Walk at Urban Walk sa iba pang aktibidad ng grupo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.